Dito tayo sa Catanauan. Dito ang may nagpi-pick up dito ng ano, namimili ng luya. Variety nito kaya?
Hmm?
Anong variety?
Yung ano ito?
Hawaii. Hawaii ang variety nito. Ang ganda. Gandang ano. Hawaii.
Ano yan? Magadala, magadala o magano.
Interviewin si Kuya Ruben kung anong mga produkto na binibili nito. Anong mga produkto binibili mo kaya ngayon?
Ay, saging.
Saging.
Mm.
Ngayon, May 7, anong mga saging na binibili mo?
Saba at Latundan laang.
Saba at Latundan? Sa Saba, mga magkano ang kilo kuha mo? Sa ano, sa puno?
11. Ay, oo, 10 lang, 10.
10.
Pag sa puno.
Pag sa puno. Pag deliver,
Pag deliver dito, 11 ang kuha.
11 ang kuha. Sa Tundan,
Ang kuha ko ay 18.
18. 18. Mataas pala presyo sa Tundan, no?
Mm. Ah,
So, halimbawa kaya may magde-deliver sa iyo, magano saan na area pwedeng makita ka yung bagsakan mo?
dito na lang. Dito na lang sa yung niya, sa may
Ah, dito.
tawagan mo lang.
Ah,
Nang hindi na magpunta sa akin.
oo, dito na lang sa ano, mapunta na lang dito para kung sinong gusto na mag Huwebes, tuwing Huwebes.
Gaano ako dyan dito? Huwebes lang ito. Oo.
Tuwing Huwebes, namimili ng saging si Kuya Ruben at saka luya.
Huwebes hanggang Biyernes.
Magkano ang kuha mo sa luya ka sa ngayon?
50 basta maganda-ganda.
Basta maganda, Hawaiian yung... Oh, Hawaiian ang variety, no?
Oo.
Ang variety Hawaiian, 50. 50 pesos ang kilo. Oh. Yan, grabe pala kabalam pag ano, sa luya, hinuhugasan. <laughs> Si ate. Siya yung tagahugas ng sarili niyang negosyo na luya. Ang laki nito, te.
Ano?
Ang laki.
Yan.
Oh. Ang laki. Oh.
Kita ko yung kambing naman.
Ito, oh, magaganda yan, oh.
Kambingan.
Ito yung
Oh, ito.
ayan.
Ayan.
Ito. Laki na.
May magaganda yung ganyan.
Oh.
Hindi naman maiwasan na may kasamang ganito.
Oh.
Pag iniwanan mo itong ganito, nakakaawa yung
Hindi talaga pareho yung size eh. Luya yan eh. Ano?
Nakakaawa pati pag iniwan mo may puno niyan. Kahit ka ng pasok.
Oo. Oh. Kawawa naman yung nagtatanim kung yung pipiliin.
Oo.
Yan.
Oh. Lahatan basta magandang klase, 50 ang kuha nila mag-asawa ni ate sa ni Kuya Robin.
Sa maganda.
Oh. Basta kung magde-deliver kayo, contact lang kayo dito sa dito na area dito, saka dito kaya sa kabila. Luya.
Taga saan yan?
Ito mga ilang ano na ito, te? Ilang buwan na ito?
Binigyan mo.
Isang taon na yan.
Eh, isang taon?
Isang
Isang taon na pala ito.
Kaya ganyan talaga.
Oh. Ang biyahe nito kaya? Manila?
Sa ano lang, Tanauan.
Ah, sa Tanauan.
Tanauan, Batangas.
Lapit lang pala ang biyahe nito.
Pag nga ito natapos ay mamaya pwede na ibiyahe.
Ito?
Oo.
Walang kasabay?
Yan, meron yata yan.
Mga gulay.
Ah, mga gulay. Puso saging, magkano kuha niyo?
Ay, marami. Marami kami noon.
Ah? Marami no?
Marami dito sa sari-sarili.
Maraming sarili kami.
Na, sarili lang.
Oo, marami.
Oh, maigi talaga, maraming sarili. Tapos saging. Sarili ang tanim. Ayun. Ayun. Talagang hugas na hugas. Ang luya. Tapos ibabandil pa yan, tig sa 10 ang kilo.
Tapos sa pugalang binita yun.
10 lang.
10. Parang talong din, 10.
Oo, kay ganito eh.
Mm. Ito sila kuya, ito yung mga expert din sa talong. Mga planters ng talong din.
Buti lang hindi na nakapagtanim ng talong ano, nakadamay ulit sa lugi sana.
Mm. Ate?
Buti hindi din tayo nakapagtanim ano, damay ulit sa lugi.
Ah, damay.
Ang daming nalugi.
Ay, kuwan eh, talagang kulang ang tubig eh. Kaya ano,
Kulang ang tubig.
Yung taga dito na nagtanim doon sa Narciso, talagang
oh, wari ko yung kuwan nga ano
tamaan din ng ano.
Madami kahit saan.
Oo. Ay, grabe naman din yung init eh.
Kahit may init ang grabe eh, kaya
Oo. Grabe ang init ngayon, 2024.
Pumasok ang tag-init.
Hindi na ito El Nino eh, El Barako na ito eh.
oo.
Ha? <laughs> Hindi na ito El Nino, El Barako na. Pero ang dami na nalugi eh.
Di sa'yo dun ano, wala kang masyadong naputi.
Sa akin nga, pa, tulala ako sa ano eh, nung, ay, ano eh, wala na, naramdaman ko na, bitawan ko na ito.
Mga tag-ulan
<laughs>
Oo, binitawan ko na eh. Wala, lalo ka lang malulugi kung ipwersa mo.
Oo.
Mais.
Naawa na ako kay Abit nang umpisa na nangayayat. <laughs> Manok lang niya tumaba siya, nangayayat na sa kadidilig. Wala bang...
Doon maganda yung mais na puti. Patay doon.
Oo, may pangtanim ako dyan. May dalawang bag ako dyan na ano.
Puti.
Ano yun?
Ay, pula.
Hindi yun yung matigas na puti? Sabi mo?
Hindi, yung ano, yung six, sa ano, sa Jinta.
Ah, sa
Na
Oo. Ayan.
kakabawi-bawi ka doon pagka ikaw ay nakatanim na
Puting mais, maganda rin yung napunta na. Pagka puti.
Oo. Ah.
Ha?
50 daw pag maganda. Meron ka, boss? Ito, merong ano, meron ka?
50 na rin. Oo.
Oo, mga ganyan.
Ay, may sili yan.
Mm.
Hindi, wala. Mga ganyan.
Saan sa inyo?
Malayo amin.
Saan?
Ano na?
Mulanay? Saan sa Mulanay? Ha? Ah, Burgos? Ah, sa Burgos, malapit lang. Oo.
Ano kayo?
Pagka mag-ano kayo, punta na lang dyan. Para i-ano ko si Kuya Ruben.
Kung malapit yan.
Oo.
Kadadaanan ninyo sa amin na sa Silo.
Yeah. Oo.
Ah,
Oo.
Oo.
Mga puti.
Ayan na sila, nag-anuhan sila sa pag ano ng ano sa taga Mulanay Burgos pala itong nakamotor.
Kaya tinatanim yung
Oo. Puntak na lang dito. Maigi nga dyan kaya magawa ka ng sarili mong ano dyan.
Oo, toy.
Tapos saraduhan mo na lang ng ano.
Ano ako dito.
Wala naman kaming paggawaan.
Ha? Di ano, ano, bigyan ko kayo ng ano space dyan.
Pagka
Eh, dyan ay dyan na magsakin. O doon sa likod, doon mo ilagay doon, lagay ng ano.
Oh, dali, alis yan, alis.
Ano lang ako dyan pagka.
Mm.
Kay mga kalakalakal sa baba ay.
Maganda eh. Nabili ka na ng
Para may ano no.
Pag ikay may ukay.
Yo. Taga ano yon? Taga Burgos yon?
Taga-Burgos daw nga siya.
Oo.
Daanan yung bahay namin, alam yung kilala kami nun.
Ah, doon sa inyo?
Nasa Bagupayi yan.
Ah.
Kapatid ni Robin Nabungko.
Ah, doon.
Yan, kapatid.
Ne? Ah, kapatid mo?
Kapatid ko.
Ah. Laking babae ka. Kapatid mo.
Kala ko
Yun, dami ng ano, doon pa sa jeep. Yun.
ilang sako pa?
Marami yun doon. Doon ako galing eh. Oo.
Madami nga dyan sa parte dyan.
Ah, naikot nga ako gano'n. Kailan lang ako
Eh, akala ko inapasok ng mga ibang biyahero doon.
naikot doon.
Dulo kasi ang mga yan ay.
Ah, kaya hindi na may kuha, kaya hindi makapunta.
Hmm.
Kaya, kondo.
Ibang mga,
Sa ama daw niya, sa ama.
Hindi, depende kasi yan sa biyahedor.
At saka ano,
baka naman ay
Oo,
presyo.
Oo.
sa presyo.
Okay,
Kasi nung nandoon ako, yun nga, 30. Eh, tapos 50 kuha mo. Eh, ang laki ng diferensya.
Maski bitin yan doon, hindi.
Ha?
Maski kunin doon.
Oo.
Ayusin lang nila ng kuwan.
Basta maganda ang luya ay talaga.
Pero ano kaya, parang maganda yung luya doon.
Oo.
Ha?
Maganda din ito yung luya doon.
Gawa ng ano yung lupa doon, yung mabuwaghag.
Oo. Magaganda rin ang luya dyan. No, magaganda rin talaga ang luya dyan.
Ha?
Yung talagang kalakal nila doon.
Sanay pati silang magluyahan dyan eh.
Luyahan ang kanilang inakuha doon.
Oh, kasi pagkakaalam ko pag ano nila doon, pagtanim nila nito, yung ano yung itong natanim na, ito yung tanggalin pa to eh.
Oo. Tinatanggal talaga.
Oo.
Hindi pwede malaki eh.
Yung ito na yun.
Ayun, tinitimbang ti sampu-sampu.
O, bebe. Ay,
Ah.
Saan kaya?
nakakapag kanina, walang ano ay white.
Oo, wag kang tatawid.
Di sa ano pala kayo, San Diego?
Ha?
Doon, Bulanay.
Ano nga yung address mo doon? Bago payo yan, bago payo.
Ah, sa Bagupaye. Ah, dito lang sa may daanan, unahan kay Mario Reyes.
Diyan lang yun.
Oo. Di dapat sinamahan yung pakwan. Ang dami ang ngayong Pizza G's ata mag-anihan ng pakwan doon. Bagupaye. Yun dyan sa may kanan.
Oo, ano. Ang dami din doon, ano ito?
Oo. Pizza G's daw magharbisan dyan eh.
Oo.
Pakwan. Ito na din magiging kasanayan mo, pre.
<laughs>
Ay, nahulog. Oo.
Walang hanap buhay.
Oo. Mahirap yung mangamuhan sa ano. Maigi ito sarili, pre, no?
Oo.
Sarili. Ano. Ganda na matutunan yung pangkabuhayan sa sakahan at saka yung pagbibinta. So, ano, luya. Sus. Grabing tiis ng may-ari nito, isang taon. So, ayan na yung ano niya, ang alkansya. Yan ang kita.
Ilang taon din ano, ang dami ni Kangkwan ano, hindi parang Valentin ko ano. Mura lang.
Mura lang ang mura.
Wala na kapatid natin ani.
Mura lang.
Paano nga yun, dito lang ito.
Ano ba? Bawal yung ano. Bawal yung ano ay, at baka gumulong din sa bata.
Ang mura na yan.
Ito yung
Doon sa ano, ginagawa kasi nila, di ba? Di ba mag ano, kaya yung bago itanim ito, ginagahukan mo na yung tudling.
mag oo, nagtutulong tawag.
Yung sa tudling binubudburan mo na nila yun ng ano, ini, parang yung sa lagidira nilagay, yung may halo na Furadan at saka yung pang fungicide.
Ah,
Parang hindi makaano.
Kasi nangyari yan dito sa ano eh, naalala mo yun noon, nung nangalata ng uod yan, yung nauod.
oo. Ang dami nito nagkasakit dito.
Oh. Kaya yung iba na perfect yung pagka dali nila, yun yung inuna nila doon sa ano.
Oo, baka nga ano. Ay, di, nung una, ang dami nagkasakit nito.
Kaya di ba?
Oh. Tapos pagkatapos noon, nilagyan ng kunting tabon, tapos pinasunod na yan ng tanim.
Gayon ang nagawa nga siguro ng iba.
Oh.
Ang galing ko din, mili kayo noon, banda sa inyo.
Ha?
Maghapunan na kayo na.
Kami? Dapat kami.
Parang ano din ito eh, yung pag natamaan ka nito ng piste,
Pag ganito?
Mga 300.
yung parang bawang.
Ito yung ano, talagang pag
Pag hindi kami nagagamit ng kwat.
talagang lugi rin.
Oh.
Pag nagtatamaan mo.
Ganda nito. Lahat ito kaya ilang tonelada ito na ano mo?
600 lang ito.
Opo, ano na lang.
Ah, 600. 600 lang pala.
600 kilo.
600.
Hindi pa natapos eh.
Oh.
Ano? Hindi pa natapos. Para may gusto ko pa inakamay ko ng pag ano.
Nasa doon sa Inabra?
Oo.
Diretso na ito ngayon. O mamulanay pa kayo?
Mula na ipa.
Mapamula na pa. Mamaya namin eh, mas gabi.
Ah.
Tatak.
Yun. Hingin ko yung mga pinagtatapunan niyo kaya.
Oo.
Kaya gagawin
Yung mga namin dyan.
mamaya.